Sa gitna ng breakup nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, nagpost si Alora Sasam ng biro na hindi ikinatuwa ng KathNiel fans. Humingi ng paumanhin ang kapamilya actress matapos makatanggap ng backlash mula sa netizens dahil sa kanyang insensitive joke tungkol sa breakup nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Noong Biyernes, December 1, 2023, nagpost si Alora ng larawan nila ni Kathryn. Makikita sa tinanggal na post na si Kathryn na nakayakap kay Alora gamit ang speech balloon na nagsasabing, "Shot puno mamaya. Bawal tumakas." Dagdag pa niya, "Pwede iwan ko na lang atay ko. Balikan ko bukas." Sa caption, nakasaad dito, "December 1, Philippine National Shot Puno Day." Isang netizen ang nag-tweet, "Alora posting a meme a day after KathNiel confirmed their breakup while everyone is saddened. Shows how insensitive she is. Okay lang sana if hindi naman siya kilala, but she's literally one of Kath's friends. Feels like she's celebrating the breakup or something." Mabilis na humingi ng tawad si Alora sa mga fans nina Daniel at Kathryn na nasaktan niya. Inamin niya ang kanyang pagkakamali, sinabi, "Hello po, sorry, insensitive joke po. Mali ako. Di na po maulit. Sorry po. Deleted na po." Si Alora ay isa sa mga malalapit na kaibigan ni Kathryn.